Good morning. Ang nakikita po ninyo ay ang bago naming tanim na papaya na 11 days na mula nang i-transplant. So wala pa siyang abono na ginagamit dito. Ang kinakain lang niya ay yung nandito sa lupa na nutrients. Kung mapapansin rin po ninyo ay hindi pa kumpleto yung kanyang kama. Makitid pa at may mga bunton pa ng lupa dito sa pagitan. So unti-unti habang lumalaki itong papaya, itong mga lupa na to sa pagitan ng tudling ay unti-unti naming isasablay papunta rito sa mga puno ng papaya habang nilalagyan ng organic fertilizer. At sa katunayan, mayroon na kaming nakalagay dito na organic. Ito yung sapin ng itik o yung ipa na may dumi ng itik. Ito siya. Yan, ito po ay nakukuha sa mga kulungan ng itik na sa lupa nangingitlog. Ang isa pang dahilan, tag-araw po ngayon, mahirap magpatubig o magastos sa tubig kapag binuo namin ang kama. Kaya pansamantala ay makitid muna ang kama para kung magpatubig sa lugar na ito, eh medyo malapit dito sa papaya. At very challenging ang mangyayari dito sa akin dahil ito ay tinamnan na ng papaya. Base sa experience namin, kapag tinamnan na ng papaya at inulit natin uli sa papaya ay hindi na rin gaanong gumaganda dahil nakuha na yung mga nutrients nung nauna nating itinanim. Kaya kung mamumunga man, hindi niya na makukuha yung katulad nung una nating itinanim. Dahil sa pagkaubos ng mga nutrients nung naunang tanim na papaya, kailangan naming maglagay ng maraming organic. At ito na nga, unang-una na nga itong inilagay namin na ipa na may dumi ng itik. So unti-unti lalagyan namin to ng ibang klase ng organic, maaaring chicken manure o dumi ng kalabaw at baka habang lumalaki itong papaya. So ang unang step mula day 1 hanggang isang linggo ay monitoring lamang dito sa aming tanim na papaya.
Obserbahan namin kung may sakaling may mamatay, huhulipan hanggang umabot ng 10 days. So dito, dahil itinanim namin ng November 18, so bali 11 days na siya, ay walang gaanong namatay. So sa 300 na puno, dalawa lang ang namatay at nahulipan na namin. So kung mapapansin natin, ayan, nagsisimula na siyang sumikad o umusad. Ayan, lumalapad na yung kanyang dahon at siguro yung ugat, siguradong umuusad na ng unti-unti. Kaya ngayon pa lang kami maglalagay ng abono after 11 days. Dahil wala nang ulan at umaaraw nang itanim namin ito, pagkatanim ay diniligan agad ng tubig. At after ng 2 days ay nagdidilig kami. Yung sapat lang para hindi siya ma-stress. O konting tubig lang. Sa umagang ito, pagkaraan nga ng 11 days mula nang i-transplant, ay ngayon pa lang kami maglalagay ng abono. Kung umaaraw ay dapat ay padilig ang gagawin namin. Pero dahil umulan kagabi at basa itong lupa hanggang sa ilalim, kaya ang gagawin naming pag-abono ay pa-side dress. Ang ilalagay naming abono ay itong Omega. Ito, mahusay ito pero medyo mahal. Yan, ganito yung itsura niya. Gagawa kami ng butas malapit dito sa puno ng papaya, mga 10 centimeters. Yan. Yung naaabot sa gilid ng dahon. Yan. Dahil hanggang doon na ang ugat nito. Ayan, ang dami ng inilalagay namin ay nasa 15 grams. At ang distansya mula sa puno ay nasa 10 centimeters. Pagkalagay ng abono ay tinatabunan ng lupa para huwag makasingaw yung abono. Ito ay tatalab dahil basa naman itong lupa dahil kauulan lang.
Okay, yan po ang mga ginawa nating activities mula day 1 to day 11. So sa susunod, sana makapagawa kami ng video from day 12 o kung hanggang saan man umabot.